Lagi tayong tinutulungan ng Diyos, pero hindi siya nagpapakita sa atin. Dahil lagi tayong tinutulungan ng Diyos, hindi lang tayo dapat natumuon sa nakikitang mundo. Kundi magsikap na lumakad kasama ng Diyos sa di nakikitang mundo. Sama-sama nating tingnan ang Exodus chapter 17. Ang apat na pungtaong paglalakbay ng mga Israelita sa ilang ay isang aral para sa atin. Ito ay nagpopropesiya at nagtuturo sa atin tungkol sa kung paano tayo dapat namamuhay habang naglalakad sa disyerto ng pananampalataya. Tingnan natin ang Exodus chapter 17 verse 9. Magbasa tayo mula sa verse 8. Nang magkagayo'y dumating si Amalek at nakipaglaban sa Israel sa Rephidim, sinabi ni Moises kay Josue, pumili ka para sa atin ng mga lalaki, lumabas ka at lumaban kay Amalek. Bukas ay tatayo ako sa taluktok ng burol, na hawak ang tungkod ng Diyos sa aking kamay. Ginawa ni Josue ang sinabi ni Moises sa kanya, at nakipaglaban kay Amalek, at sina Moises, Aaron at Hur ay umakyat sa tuktok ng burul. Kapag itinataas ni Moises ang kanyang kamay ay nananalo ang Israel, at kapag kanyang ibinababa ang kanyang kamay ay nananalo ang Amalek. Ipinapakita nito ang pakikipaglaban ni Josue sa mga Amalekita sa Rephidim. Dito, dapat nating isipin ang ugnayan ni Josue na nanguna sa labanan, ni Moises na tumulong mula sa likuran, at ng Diyos na nagkaloob ng ganitong kapangyarihan kay Moises. Gaano man kahusay at katalino si Josue, ang lahat ay nawala ng kabuluhan ng ibaba ni Moises ang kanyang kamay. Sa katunayan, hindi ang pagtaaso ang pagbababa ng kamay ni Moises ang mahalaga, hindi ang di nakikitang kapangyarihan ng Diyos na nagdiktan ng naging resulta ng labanan, batay sa kung ang kamay ni Moises ay nakataas o nakababa. Tingnan natin ang Exodus chapter 14 verse 10. Nang ang faraon ay papalapit na, tumingin sa likuran ang mga anak ni Israel, at nakitang ang mga Egyptyo ay sumusunod sa kanila. Sila ay natakot, at ang mga anak ni Israel ay tumawag sa Panginoon. Kanilang sinabi kay Moises, dahil ba sa walang libingan sa Egypto, kung kaya dinala mo kami upang mamatay sa ilang. Anong ginawa mo sa amin, at inilabas mo kami sa Egypto? Hindi ba ito ang sinabi namin sa iyo sa Egypto, hayaan mo kaming magisa at pabayaan mo kaming makapaglingkod sa mga Egyptyo? Sapagkat mas mabuti pa sa amin ang maglingkod sa mga Egyptyo kaysa mamatay sa ilang. Sinabi ni Moises sa bayan, huwag kayong matakot, magpakatatag kayo, at masdan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na kanyang gagawin sa inyo ngayon. Sapagkat ang mga Egyptyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo muling makikita kailanman. Ipaglalaban kayo ng Panginoon at ang dapat lamang ninyong gawin ay manahini. Sinabi ng Panginoon kay Moises, bakit tumatawag ka sa akin? Sabihin mo sa mga anak ni Israel na sila'y magpatuloy. Itaas mo ang iyong tungkod at iunat mo ang iyong kamay sa ibabaw ng dagat at hawiin mo upang ang mga anak ni Israel ay makaraan sa tuyong lupa sa gitna ng dagat. Sa nakikitang mundo, iniunat ni Moises ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat. Gayunman, sa di nakikitang mundo, pinaghiwalay ng Diyos ang dagat at hinawi ang tubig sa sandaling iniunat ni Moises ang kanyang tungkod. Isipin din natin ang kwento ni David. Nang matalo ng batang David si Goliath, kung hindi siya sinamahan ng Diyos, sa palagay niyo ba ay matatalo ng batang David si Goliath na kinatatakutan maging ng mga mandirigma? May batas bang nagdikta sa bato mula sa tirador para eksakto itong tumama sa noo? Ito ay may probabilidad na isa sa isang milyon. Imposible yun. Gayunman, dahil kasama niya ang Diyos, paanong hindi tatama ang bato? Kaya habang naglalakad tayo sa landas ng pananampalataya sa Ebanghelyo, hindi lang tayo dapat na magsikap sa panlabas para lang makita ng iba sa nakikitang mundo. Kundi dapat nating alalahanin na ang Diyos ay laging nagbabantay sa atin at naglalakad kasama natin sa dinakikitang mundo. Nagagalak sa tuwing masikap tayong lumalakad sa tamang landas ng Ebanghelyo. Taos puso kung hinihiling sa ating lahat na alalahanin na lagi tayong sinasamahan ng Diyos, at tapusin ang takbuhin ng paglakad sa disyerto ng pananampalataya para makapasok tayo sa espiritwal na kanaan. Ang walang hanggang kaharian ng langit nang hindi nagkukulang ng anuman.